Hello guys, mamamasyal na naman tayo ngayon dito sa may Dammam. So solo ride tayo ngayon. Kasi tulog pa yung mga kasama ko. Magpa-ano lang ako guys, magpa-update lang ako guys sa card. So magbabike lang tayo. Ayan. Let's go. Dito tayo ngayon sa Madinat Al Umal. So tutur ko muna kayo saglit guys. Ayan, dito na tayo sa labas ng bahay. Dandahan lang ang ating pagbabike kasi para iwas disgrasya. Ayan. Pupunta lang tayo ng ano ngayon, NCB. Expired na yung card natin. So ipaparenew natin. Tingnan natin dito guys kung may ano. Tingnan natin dito kung pwede bang magpa ano renew pagpagawa ng bagong ATM card. Hindi ko na sigurado kung mayroon silang ano dito. Ayan. Ang oras ngayon ay 6:30 ng gabi. Ayan, 6:30 ng gabi guys. Pero parang ano na, parang hating gabi na. Dito. Dito sa lugar namin, bihira lang yung mga Pilipino dito. Bihira lang ako makita ng Pilipino. Kahit doon sa Dammam, bihira din ako makita ng Pinoy. Pero iwan ko lang kung pag ano, Friday. Pag Friday siguro daw marami. Pero hindi kasi kami nakapagpamasyal ng Friday doon.
Wala kasi kaming day off pag Friday kaya hindi kami nakapamasyal ng Seiko Market. Pero sabi nila marami daw Pinoy pagka Friday. So dito na tayo sa NCB. So yun guys, nakuha ko na yung bagong card natin. So ito yung luma. Ito yung bagong card nila guys. So guys, na-renew ko na yung bagong ATM card ko. So saglit lang siya. Mga wala pang mga 5 minutes. Nakuha ko na kaagad. So mas madali talaga pagka machine. <clears throat> So ngayon, pauwi na ako ng bahay. Dito tayo tatawid. Dito na tayo tatawid. Pasyal muna tayo dito sa ay, iba pala itong dinaanan ko. Ano tayo? Balik tayo. Naligaw ako ha. Dito pala yung sa kabila.
Na bili muna tayo ng prutas. Ayan. Solo flight. Ah, solo flight. Solo biking. So hanggang dito lang muna guys. Thank you for watching.